Magandang gabi po sa inyo pong lahat. So, ngayon, no, may papakita po ako sa inyo ng mga isang bagay, no. Papaliwanag ko sa inyo kung ano ba ang totoo. So, ayan. Pero bago ang lahat yan, sa mga bago po mapapadaan po sa ating pong munting channel, yan, baka naman. Yan, pakisamahan na rin po ng notification bell yung all para lahat po ng ating pong upload ay inyo po mapapanood. So ayan, bago lahat, ano, ayan, salamat po sa mga nag-subscribe kay Commander Kalantiaw at saka siyempre sa ating mga silent viewers. Ayan, maraming maraming pong salamat. Siyempre, shout out po tayo, no? Shout out sa ating mga kautulan, no? Ayan, sa Rizalian, Alpha Omega. Ayan, sa Bohol Democratic Brotherhood Crusader Haring Bakal of the Philippines. Siyempre sa ating ngayong grupo, ano, It's Bakasi. Ayan, shout out sa mga utol, no. Ayan, siyempre shout out sa ating founder ng HB Bakasi Anti-Crime. Ayan, si Tatay Serapin Villadores. Yan, shout out po kay Tatay, no. So ayan, shout out din natin yung, ano, yung isang utol na hindi ko lang na-recall yung kanyang pangalan, no, pero nabasa ko ron sa comment na taga ano siya, taga Bacoor, utol din. Yan, sabi niya, meron siya nabanggit kay ano raw, kay Boss Emil. Yan, dun sa comment, medyo hindi ko na nakita eh. So ayan, shout out sa iyo, ano, sa mga kautulan natin diyan sa Bacoor, Cavite, mga Haring Bakal. So ayan, meron tayong papakita, ano, na gamit. Yan. Bahala na po kayo kung ano po ang, kung totoo po ang aking pong sasabihin o hindi. Kayo na lang pong bahala. Pero ito ipapaliwanag ko po sa inyo. So ayan. Ito po yung ibig kong sabihin. Ayan. Ito pong kawayan, no. Ayan. Hindi ko alam kung anong tamang tawag dito, kawayan o bagakay, no. So ayan. Butas siya. So ayan, kapag ka ikay kasi nangahunting, ano, kapag halimbawa isa kang antingero na nangahunting ka ng mga ganito, ganito, mga libon, yan, ganyan, mga libon na kawayan. Bago ka makakita nito, itong ganito, yan, ito kaya may butas, no, tinusok ko kasi nakatali yan eh. Yan, tinusok ko ng isang ano yan para malagyan ng kawit para maibitin ko rito sa bahay, no. Pero yan ay tusok ng isang aspili or isang bagay, no. Pero ito po yung likod niya na, ay, no, makikita nyo, ayan. Wala talaga yan. Libon talaga. Original. Binawasan ko na nga po yan eh. Ayun, no. Naglagari ako, ayan, medyo pumaltos ng kaunti. Ayan, kaya medyo nabiyak. So ayan. Kapag ka ikay nang hunting nito, sa kabundukan nun, maghahanap ka ng libon na kawayan na ganito. Yan.
Bago ka makakita niyan, marami ka muna makikita na ganito, na mga butas na hindi siya libon. So ayan. Parehas lang po yan sila. Yan, kawayan o bagakay ang tawag dito. So, ito ano, hindi po siya matatawag na ano, hindi po siya matatawag na binutas ng bubuyog, no? Sapagkat ang ganito po kasing klase na bagay, no? Kasi pag ikay nasa bundok, naghunting ka nito, itong maghahanap ka, halimbawa, ngayon magmamahal na araw na malapit na, no? Kapag naghunting ka nitong libon na kawayan, marami ka muna matatabas ng mga ganito, mga butas. So, ayan. So, hindi po siya matatawag na binutas po ng bubuyog. Sapagkat kapag ikay nang hunting nito, bago ka makakita nito, marami ka muna masusumpungan nito na mga may mga butas. So natural. Alam mo sa probinsya na dito sa probinsya namin, no? Ang ginagawa namin ito na medyo kabataan pa natin. Pumuputol ako ng mga dalawang dangkal kalahati. Ginagawa namin baril-barilan ng mga tropa, no? Mga kabataan. So ang ginagawa namin dito, no, gumagawa kami ng bilog na kawayan o kawayan binibilog namin para pang ano siya, panduldog ba. Yan. Tapos ang binabala namin dito yung papaya. So kapag ka, siyempre, pag ganun, laruan, no, ng mga kabataan. So baril-barilan yun, no? Pag iyan ay nahabol mo, babarilin mo siya ng laruan na ganito, may balang papaya. So mahapdi siya, talaga masakit. Kaya talagang kakaripas ka ng takbo. At saka siyempre, meron ka rin, lahat naman kayo may mga ganitong klaseng laruan. Siyempre, sabi nga, pagalingan o paunahan na lang. So, ganito pong ginagawa namin dito sa probinsya po namin, no? Yung baril-barilan, itong kawayan. Yan. Kasi yung kawayan, no, ito rin yung pinang-ano namin dito, ay parang ano siya, yung itutusok siya ng ganon para parang ano siya eh, parang pumuputok din, ano. Sabi nga, parang ano siya, malapirit kung tawagin sa amin. So masakit siya pag tumatama. Ganun po ang ginagawa namin ito. So hindi po siya matatawag na binutas po ng bubuyog sapagkat sabi ko nga, no, bago ka makasumpong nito, kung ikay mga hunting sa bundok nito, itong libon na kawayan, marami ka muna mapuputol ng mga ganito. Marami ka muna matatabas ng mga kawayan na maliliit na may mga butas. So, ayan po ang ano, no, paliwanag po natin dito sa ganito. So, ito, ano lang po ito, normal lang po ito na kawayan. Normal lang po siya kasi napakarami po niya. Kahit testing nyo, punta kayo sa bundok, mga ano kayo ng mga kawayan. Kung mga hunting kayo ng libon na kawayan. So marami muna kayo mapuputol ng mga kawayan ng mga ganito. May mga butas. So normal lang siya na kawayan. So ayan. Tapos ito naman ano, itong mga libon na ito kawayan, no. Ito po yung mga sinasangkap sa mga pandepensa, mga pangkumbate ng mga gamit, no? Halimbawa, eh, gumagawa po kayo ng bao na para gawing kwintas o kaya garapa na po pwedeng pansangga o pandepensa, no? So isa po ito sa sinasangkap. So sabi nga, no, kapag ka halimbawa gumawa ka ng bao, halimbawa mga ganito, ganyan bao, tapos mga ganitong garapa. Yan. Mga ganitong garapa ng mga pangkumbate. So kapag ka ikay gumawa ng mga pandepensa, matawag ng pangkumbate ng mga bagay, kapag wala nito, wala kang isasangkap nitong libon na kawayan, huwag ka nang gumawa. Sapagkat ito ay isa sa pinaka-importante. Ayan. Na sangkap. So isa po ito sa tinatawag na natawag na mutya ng lupa. Yan. Kasi ang importante po kasi sa paggagawa po ng gamit, apoy, hangin, tubig, at saka yung tinatawag na mutya ng lupa or singaw ng kalikasan na nagbuhat sa lupa na halimbawa mga bunga ng mga kahoy or isang ganito kawayan na libon. So isa siya sa mga apat na importante na sinasangkap sa paggawa ng gamit. So sabi nga, no, kung halimbawa gagawa ka ng pandepensa, kapag wala kang sangkap nito, huwag ka nang gumawa sapagkat hindi po yan kumpleto. Kasi sa paggagawa po talaga ng gamit, sa katotohanan lamang, no, yung apat na yan, no, mutya ng tubig, mutya ng apoy, mutya ng hangin, mutya ng lupa, kailangan yan combine, lagi yan magkasama, nakapaloob sa bao man or garapa o sinturon na inyong gagawin. Basta mga sinasangkapan ng mga orasyon, ng mga gamit, ng mga pandigma. Lagi pong kasama ito. Isa po ito sa tinatawag na yung singaw ng kalikasan or tinatawag na mutya ng lupa. So ayan. Kasi ito, galing po yan sa lupa, tumubo. So isa siya sa mga gamit na importante. Pinaka-importante sa apat na bagay na isinasangkap sa paggawa po ng gamit. So ang mga ganitong klase, ano, ito ay para lang po ito sa mga naniniwala sa mga bertud po ng kalikasan, no, o tinatawag na mga mga anting-anting o mga nahilig po sa mga agimat. Sapagkat ang agimat, no, yung mga ganon agimat or anting-anting, mga kapanahonan ng lolo natin, no, talagang uso. Pero sa generation po ngayon, no, ayan, yung mga ganito, ano, makikita natin sa mga vlogger na mga spiritual. Makikita naman natin, no, na napakaraming vlogger ng mga spiritual, no. Yan ay mga kanilang namana sa kanilang mga lolo or meron silang sinalihan na grupo na mga spiritual, tapos nabasbasan sila. So ayan, kaya kumalat po yan, napakarami ngayon. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao po yan, napakarami po mga vlogger na mga spiritual. So ayan. So ganun pa man, no, yung paliwanag natin dito. Itong kawayan na butas. So ano lang siya, hindi siya matatawag natin na binutas ng bubuyog, no, sapagkat sabi ko nga kanina, no, bago ka makakuha nito sa bundok ng mga libon na kawayan, marami ka muna mapuputol nito ng mga butas na kawayan. So, ayan. O pwede pa yung ano, no, pwede pa yung kahoy. Yung mga kahoy na nabutas. Kasi talagang ang kahoy, lagi pong walang butas yan. Halimbawa, sa mga kahoy, sa mga puno, ano, pag kayo tumabas niyan, talagang wala talaga mga butas. Yun po pwede. Pero yung mga ganito, ano, kasi normal to eh. Siyempre, kaya naman natin to alam, no? Dahil siyempre, laki tayo bundok. Alam natin ang ano sa kabundukan, no? Kaya alam natin na nangunguha rin kasi tayo nito. Kaya alam natin bago tayo makasumpong na ganito, ito yung ordinary lamang. So, ayan. Yan po yung maano natin, no? Saka sabi nga, no, na sa kalikasan, yan, wala po tayo masasabi dyan sapagkat ang kalikasan, no, talagang sabi nga, talagang mapaghimala o makapangyarihan. Katulad na lang halimbawa ng mga ganito, no? Yan. Mga katulad nito. Yan. Isang uri ng sanga ng kahoy na itinapon kung saan-saan. Yan. Na naging bato. Ayun, no? Tinabas siya. Yan, tinabas. Original na alam mo yung linagari. So, ayun, no? So, pagdating ho sa kalikasan, wala po tayo maano dyan kasi hindi po yan hinulma ng tao, hindi po yan ginawa ng tao. Talagang kalikasan. Ito po, ayan, maliwanag, oh. Oh. Isang uri ng sanga ng kahoy na itinapon kahit saan-saan na kinain na siya ng kalikasan, naging bato. So, ayan. Ayan, oh.
Ito po. Naging bato na siya. Hindi siya kahoy, naging bato. So, yan. So, pagdating sa kalikasan, yan, wala tayong masasabi dyan. Sapagkat sabi nga, no, ang kalikasan, ayan ay ginawa ng ating Panginoong Kristo. So, wala tayong maano dyan sapagkat tayo ay mga sundalo lamang niya. So, wala tayong masasabi dyan. Basta yan, nakukuha po yan ng mga antingero na mga nangahunting ng mga tinatawag na mga agimat or tinatawag na anting-anting. Lalo na po ngayon, ayan, malapit, ilang ano na lang, no? April na. 17, 18, mahal na araw na. So, yan. Yan na naman po yung mga antingero, talagang kahit saan saan lupalo po yan, makakarating po yan para manghunting lang po ng mga ginagamit na mga tinatawag na mga mutya. Yan, sa mga kuweba, sa kabundukan, yan, kumporme na lang sa antingero, no? Kung saan niya gusto manghunting, kung sa bundok o sa kuweba. Yan, kasi pagdating sa kuweba naman, ang mga nakukuha naman yan, mga umo. Yan, mga ganito. Ito naman yung mga nahahunting niyan sa mga kuweba, yung mga target niya ng mga ano, no, white umo tsaka black umo. Yan. Pero pagdating sa kabundukan, hunting sa mga natawag na agimat. Yan. Isa po ito sa mga ganun, no, sa mga kawayan, tapos mga kahoy na tumagos sa mga kapwa ugat na tumagos sa puno, yung mga ganun. So ayan, marami, napakarami pong ano, marami, marami pong makukuha pagka mahal na araw. Mga tinatawag na mga agimat or anting-anting. So ayan po yung masishare po natin ngayon, ano, sa mga kawayan na ganitong klase. So ayan, maraming maraming pong salamat, no, sa mga utol na sumusuporta po sa ating pong vlog. Yan. Ayan, sa mga shout out po sa inyo pong lahat, sa mga ating pong mga subscribers, sa silent viewers. Yan, maraming maraming pong salamat sa araw po ng Miyerkules. Yun. God bless po sa ating pong lahat.